Janella Salvador na trauma sa ex-boyfriend, kapag mga lalaki tapos lasing. Inamin ng kapamilya actress na si Janella Salvador na nagkaroon siya ng trauma sa dati niyang nakarelasyon. Sa interview sa kanya ni Ogie Diaz ay napag-usapan nila ang naging dulot sa kanya ng nagdaang relasyon. "May trauma siyang nadulot sa akin. Na-forgive ko naman na. Ako, as a person, mabilis akong mag-forgive. Hindi ako nagho-hold ng grudges kasi ako, gusto ko peaceful tayo, okay. Sige," paglalahad ni Janella. Pinili naman ng aktres na huwag nang pangalanan pa ang dating karelasyon na naging sanhi ng kanyang trauma dahil napatawad na raw niya ito. "Pero closure, hindi kami nagkaroon ng closure. I just chose to, okay na. Let go ko na," dagdag pa niya. Amin ni Janella, hindi ang pisikal na pananakit sa kanya ng ex-jowa ang nag-cause ng trauma. "Actually, ang naging trauma sa akin hindi yung physical part eh. Actually, I've never talked about this. I won't go into detail na lang pero yung part na na-trauma ako, for some reason is being around drunk people, drunk men. Yun ang naging trauma ko. Kapag lalaki tapos lasing tapos wala sa sarili, doon ako na-trauma," kwento ng aktres. Chika pa niya, aware naman daw ang kanyang current jowa at ama ng kanyang anak tungkol sa kanyang pinagdaraanan. Natawa naman si Janella nang tanungin siya kung umiiwas na bang uminom si Marcus lalo na't aware ito sa kanyang trauma. "We're working on it, pero ayun, syempre he's younger. Hindi niya maiwasan na gusto niya mag-enjoy minsan. Hindi rin naman niya kasalanan na may trauma ako pero we're trying to work on it," say ng aktres. Ano naman ang nagiging partisipasyon ni Janella kapag si Marcus ay umiinom? "Siguro ano, I used to have this mindset when I was younger, siguro hindi lang ako ito, maraming makaka-relate na parang, aayusin kita. I'll help you to fix yourself, ganoon. Pero no matter kasi how much you try to fix someone, kung ayaw nilang tulungan ang sarili nila, wala. Ikaw lang yung madidrain ng madidrain, ikaw lang yung mapapagod, so, hahayaan ko na lang. As long as alam niya yung nararamdaman ko. I just express kung ano yung napifeel ko about a certain thing, kunwari ito yung ginagawa mo and I feel this way, I tell him. Siya na bahala kung babaguhin niya yun or hindi, my patience can get finished din, so, if you don't try and be a better person then yun na. Yun na yung ultimatum ko," paliwanag ng aktres. Dagdag pa, "Lagi kong sinasabi na wala namang problema kung uminom ka basta alam mo lang yung boundaries mo, yung limit mo. Alamin mo lang yung limit mo pag feeling mo. Pag feeling mo hindi mo na kaya, huwag kang uminom. I guess that's his, Marcus, struggle in life, struggle niya sa buhay ha, ha, ha. Pero now, I think he's trying na talaga. And I know he wants to grow and mature na rin, feeling ko na-inspire siya kay Jude.
Sa tanong ni Ogie kung hindi niya susukuan si Marcus, "I will try my best to be by his side as much as possible, pero I love myself, hindi ako magpapakamartyr. Pero alam niya yun, mahal ko siya pero hindi ako magpapakamartyr syempre. And I can see naman na he's inspired, he's a good person, he has a good heart, don't get me wrong, syempre meron pa siyang imamature." Inamin din ng aktres na simula nung naging ina siya ni Baby Jude ay humaba na ang pasensya niya na rati ay nararamdaman lang niya ang iniisip niya pero ngayon, I can see the bigger picture na. Magkasama sa iisang bahay sina Janella at Marcus at pareho silang hands-on sa pag-aalaga sa kanilang anak na kapag may work ang aktres ay naiiwan ang aktor pero iisa lang ang hindi nito kayang gawin, ang magpalit ng diaper dahil nasusuka-suka. Magkasundo at very close sina Marcus at nanay ng aktres na si Janine Desiderio dahil mabait at funny ang tatay ni Jude kaya okay sila. Hindi pa nila napag-usapan ang kasal dahil mas priority nila ang anak.
May nagsasabing bibigyan ng kapangyarihan ng mga diwata ang bagong Pinoy superhero. Meron ding nag-iisip na tuturuan ni Hammerman ang mga Sanger, kung anuman yun, hindi maikakailang sobrang excitement na ang ibinigay nito sa fans all over the world. Mr. Kasagpa here, subscribe muna yan for more news updates. Nang tanungin naman kung may chance na magpakasal na sila ni Marcus ay mukhang wala pa ito sa kanilang plano, parang wag na muna, matagal-tagal pa yun, hindi pa namin iniisip, saad ni Janella.
Dates.
Mr. Kasagpa here, subscribe muna yan for more news updates.